Sa number 4, ang 2025 election of possibility. Ining pagpati ni Anay COA Commissioner kag karon senatoriable nga si Heidi Mendoza. Si Mendoza nagapapili bilang independent candidate ang yara sa Bacolod kaina para sa iya nga campaign sortie. Ginaako niya nga ang mga independent candidates lubong kung ipaanggid sa mga tarpaulin kag mga billboards kasubong man campaign ads sa mga nagapapili nga yara sa partido. Pero mayara siya sa ginalantaw nga pagkambyo sa political landscape sa dalagan sang sitwasyon sa pungsod karon. Wala man siya nagalusot sa mga survey, suno kay Mendoza, wala siya nagakadulaan sa paglaom sa pagtanyag sa mga Pilipino sang iya nga igkasarang. Kabahin sa iya nga ginaduso kon mangin mapalaron sa Senado ang pending nga Financial Management Act nga nagalakip sang budget preparations. Ang budget sang pungsod sa karon iya ginalaragway nga budget nga pang-eleksyon. Gani kinahanglan nga mayara sang oversight angot diri. Gintibong ni anay Governor Lito Coscolluela ang kandidatura ni Mendoza nga nagsiling nga ang record sang anay COA Commissioner ang nagapakita sang iya nga competence, integrity kag courage.
Lunod na lunod ang mga independent candidates, di ho ba? When it comes to tarps, when it comes to billboards, when it comes to paid advertisement, wala. Ni hindi ninyo maramdaman ang mga tarps, ni hindi maramdaman ang nag-iingay para sa independent candidate. On the other hand, ang tingin ko ho, posibleng maging advantage ito kapag tiningnan natin yung changing political landscape. The very fact that Filipinos, ordinary Filipinos are coming together kahit hindi sila magkakakilala, I'd like to take it as the beginning of a changing political landscape. Kakaibang politika. That's why ang tawag ko po, ang aking panawagan, let's make election 2025 an election of possibility. Na posibleng manalo kahit walang pera.
Competence and integrity are very, very important. And then the third, of course, is the courage. The courage to stand up for what is right. Now, when you combine competence, integrity, and courage, then you're seeing somebody who really deserves to have our vote.